Paak na sa kuslamok, anak. Di paak mama lamok. Di paak si Mama Lisa sa lamok. Paminawang langgam, anak. Paminawang langgam. Sige lang bitag tingog ang langgam, anak. Murag tamsi maron, anak. Karon tingoga tamsi. Mura rog tamsi, anak. Tamsi ron nga langgam, anak. Na unyang taod-taod anak na nasay magbuldos, anak. Niagi ba itong bulldozer gahapon, anak? Magbuldos na pod unyang taod-taod, anak. Kanang bulldozer, anak, paingon na magbuldos tos baterya, anak. <clears throat> Panindot daw ilang dalan, anak. Tug ka na? Natug si Papi? Magsige lang din katog ang bata. Bless mama, bi. Very good. Nag-bless ni mama. Taga Santo, anak, taga Santo. Magsige lang ni katog si Papi di ay. Sige na lang katog si Bibi. Ano magsige ni katog ang bata? Nga mo pa may pagmata. <clears throat> Yan mga palangga, grabe mga palangga. Early in the morning, grabe po ang init, guys. Sobrang ano. Pero sa labas, hindi naman po sumisikat yung araw, mga palangga. Mainit, mainit lang talaga dito sa loob. Yung balahibo ni Papi is ano, yan. Dumidikit sa aking balat yung balahibo ni Papi. So good morning! Happy Tuesday! Kumusta na po kayong lahat dyan, mga viewers namo ni Papi? Kumusta na po kayo? Sana nasa mabuting kalagayan po kayong lahat. <clears throat> Grabe, mga palangga. <coughs> Oh, early in the morning, guys, nagatubang ang electric fan namo, guys. Grabe kainit dito sa sakop, mga palangga. <coughs> Pa man niagi si Kuya Ruel nimo, anak? Si Kuya Ruel nimo ba pa man niagi? Si Kuya Ruel nimo ba pa niagi, anak? Maduty ba ka to, anak, si Kuya Ruel nimo, anak? Magpadatag kumpra, anak. Magpakumpra ta. Ayan, thank you for watching, guys. Thank you, thank you sa inyong lahat. Salamat palagi sa inyong panonood na sa amin ni Papi, mga palangga. God bless us all and hope nasa mabuting kalagayan po kayong lahat, mga palangga ko, na palaging nagasuporta sa amin ni Papi.